Tayong mga nanay, tuwing sasagot-sagutin tayo ng ating mga anak ay lihim tayong umiiyak dahil sa sama ng loob natin. Hindi natin pinapakita sa kanila na tuwing sasagot-sagutin tayo, tuwing lalapastanganin tayo, ay sumasama ang loob natin at palihim tayong umiiyak. So sa ritwal na po ito mga kaswerte, ang kakailangan lang natin ay babasaging bote. Kailangan po natin ay babasaging bote, yung maliit lang, katamtaman lang ng laki, na merong takip. Dapat clear po. Tapos, kailangan natin ng suka. Kahit anong suka ay pwede nyong gamitin na suka. Tapos, kailangan natin ng siling labuyo. Kahit anong sili ay pwede mong gamitin basta maanghang. Kahit anong sili po ay pwede mong gamitin. Tapos, kumuha ka ng tatlong pirasong buhok ng inyong target. Halimbawa ni Mister o ni Missus, matigas ang ulo ni Missus, matigas ang ulo ni kapatid o kaya ni anak. Kung sino po ang gusto mong gawan. Ito ay sample lang naman, pero ang kakailanganin natin ay tatlong piraso lamang na buhok ni target. So, nasa sa inyo na po yun kung paano ka kukuha ng buhok ni target. Diskarte na lang po para kung gusto nyo talagang mabago ang kanyang pag-uugali, ay diskartehan nyo po kung paano ka makakakuha ng buhok ni target. Sa ritwal na po ito, ay gagawin lamang natin ito sa pagitan ng alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga na kahit anong araw. Pag gustong-gusto mo nang gawin kahit anong araw ay pwede mo na itong gawin basta alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga lamang ang paggawa ng ritwal na ito na nakaharap sa silangan. Ngayon, ang una pong gagawin mga kaswerte, yung siling labuyo, bahala kayo kung anong klaseng sili ang gagawin ninyo o ang gagamitin nyo. Ito ay sample lang naman. Dikdikin nyo ang siling ito. Pwedeng siling mahaba, siling labuyo, pwede. Basta yung maanghang na maanghang kasi mayroon din naman sili na hindi gaano kaanghang. So, dikdikin mo po ito ng dikdikin na sili. Pagkatapos, yung bote, lalagyan mo ng suka. Itong bote na to, nilagyan ko na po ng suka. Kahit anong suka ay pwede. Pag nadikdik mo na si sili, ilagay mo dito sa loob ng maliit na bote si sili na iyong dinikdik. Pagkatapos, kunin mo po ang buhok ni target, tatlong pirasong buhok ni target, ipasok mo dito sa maliit na bote na may suka. Pagkatapos po, Pagkatapos po, ay takpan mo na po si bote. Pagkatapos mo pong takpan, alog-alugin mo ito na magsama-sama yung dinikdik mong suka at sili. Pagkatapos, aalugin mo ito ng eleven times. eleven lang, eleven times mo lang po itong aalugin. So, habang inaalog mo itong bote ng eleven times, ay kailangan banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan at ang inyong kahilingan. Halimbawa, isang alog, pangalan ni target at kahilingan. Sa pamamagitan nito, ikaw, Juan Luna, matitigil na sa inyong katigasan ng ulo. Susuko ka sa akin, o kaya naman si Mister, ikaw, Mister, banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan. Mula ngayon, ikaw ay magiging sunod-sunuran para lang sa ikakabuti ng inyong pagkatao o ng inyong pagsasama. Magiging mabait ka sa akin, hindi ka na magiging palasagot, hindi ka na magiging salbahe sa akin. Ayun. Basta isang alog, pakaalog mo ng isa, banggitin ang kanyang tunay na pangalan at ang inyong kahilingan ng eleven times lamang. Pagkatapos mong magawa ng eleven times ang inyong pag-alog, pangalan at ang inyong kahilingan, ay siguraduhin mo lamang po na itatago mo ito sa isang safe na lugar. Gaw, tapos, halimbawa na itago mo na ito, bahala ka kung saan mo itatago, basta wag, wala itong, wala dapat nakakaalam nito, walang makakakita. Tapos, araw-araw po, gagawin mo ang pag-alog nito araw-araw. Halimbawa, kinabukasan, ginawa mo ngayon, kinabukasan, kukunin mo si bote, aalugin mo ng eleven times, sambay banggit. Kumbaga po, pag inalog mo, tapos isang alog, banggitin ang tunay na pangalan kahilingan, one count yon. Isang alog naman, banggitin ang tunay na pangalan at ang iyong kahilingan, two counts. Ganon. Hanggang sa maka eleven times ka po na pag-alog. Tapos po mga kaswerte, pag naramdaman mong tumatalab na ang iyong ginaga- ginawang ritwal, bumabait na si target, hindi na palasagot, sumusunod na sa inyo, ay pwede niyo muna po itong kunin na bote na ito at ibaon nyo to sa lupa. Ngayon kung